Hello po sa Ely's Kitchen. Magluluto po ako ng mushroom. Yan po, tinunaw ko lang po yung butter. Lagyan po natin ng konting olive oil. Lagyan po natin ng garlic. Lalagay ko na po itong mushroom. Ayan po siya. Lalagyan ko po ng lemon. Halos 3 tablespoon po. Parsley. Lagyan ko po ng konting paminta. Saka pinch of salt lang po. Yan lang po. Haluin ko po para yung lasa ay kumapit po sa lahat ng mushroom. Ang bango ng amoy. So yummy. Sarap. Papatayin ko na po ang kalan.